Bakit mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang nineties kaysa sa ngayon? Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang nineties mas swerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang nineties, pakinggan nyo to. Lapit ka konti. Nung panahon natin, hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro Mobile Legends, lalaro ka sa cellphone, manonood ka sa cellphone. Lahat ng laro natin nung bata tayo, puro physical. Naalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa mga kaibigan mo? Yung tipong nababad trip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila. Yung tipong lalabas ka ng alas tres ng hapon hanggang alas sais, hindi ka na pwedeng magpagabi kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na yun para makapaglaro ka, pakiramdam mo ang haba-haba na. Naalala mo pa ba? Pag galing mo sa eskwela, madaling-madali ka kasi may papanoorin ka pa. Oo, kasi yung mga palabas sa T V noon, puro pambata pa. Puro cartoons, may mga anime pa. Nakakatuwa kasi yung mga palabas noon talagang nakakatulong sa bata. May Matinik, may Hiraya Manawari, may Sineskwela pa. Hindi ngayon. Putik na yan yung mga pinapanood ng mga bata, puro pag-ibig na, puro drama, di ba? Mapapang umaga ka man o panghapon ka man sa klase, makakapanood ka. Naaalala mo pa ba? Yung nagtutulog-tulugan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya. O teka, naririnig mo ba yon? Oo, paulan na. Gigis.